Mali ako! Ay, epekto ng antok to. I- I-check muna natin yung instruction ni Madam Madam Bridezilla kung ano, kung paano ididikit. So, ganito daw. Pag ganyan. Hello mga katrip, it's me again, Majang, ang retired niyong kunya. So for today's video, ay nakikita niyo naman, nag-unboxing na naman tayo. Pero hindi ito kagastusan mga katrip. Hindi ako ang gumastos nito. Ito nga nga na-unboxing ko ay ang mga materials na gagamitin ko sa invitation fan. Hindi ko alam kung invitation fan yung tawag dito. Pero yung ano nakasulat sa kanya is flow ng program ng kanyang kasal. So dapat, ikakat ko yung gilid niya para maging parang may corner. Ang kaso, tingnan nyo mga katrip. Mm, tinililian. Nakat na niya. Oh. Oh, ayan. Oh. So, paano ko pa gamitin to? Ha? Char. Wow. Ang ganda. Mm. Ang ganda niya, fairness. So, ganito siya. Ayan. Ganyan. And then, gagawin natin siyang pamaypay. Ito yung silbi ng stick. So, ganito, yung stick, ilalagay siya dito. Ayan. Like this. And then, you can pamaypay it like that on the wedding day. So, simulan na natin. Tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. So, this one is eighty pieces. Wow. Diyos ko. Pag kinasal ako, walang bisita. <laughs> Charis. Mm, let's see. So, kailangan lalagyan mo siya dito. Nanginginig pa naman yung kamay ko na. Pasmado yarn. Kita niyo ba ako? Ay, dumikit na nga siya. <laughs> At dumikit na nga ng hindi mo inaasahan. So, ayan. Then, let's cut. So, Bessie, secure na secure ito ni seller. So, kung meron ka makita na nagupit, kasalanan ko yun. <laughs> So, lalagyan lang natin siya both sides. Oh my God. I can see my hands trembling. Whew! Sign of aging. Ayan. So, ang instruction sa atin ni Bride, wow. <laughs> Feel na feel eh. Eh, mag-try daw ako ng isa. Kasi medyo hindi ganun kakapal yung, yung tawag dito. Etong, ano ba yan? Papel. Try daw ako ng isa and then, ipaypay ko ng two hours. Grabe sa two hours, no? Alam naman na may sakit yung balikat, diba? Sabihan pa ng two hours. My God. Teka lang. So, siguro kalahati na. Kalahati nitong, okay, wait. Diba? Okay. Dito tayo maglagay sa taas.
Okay, and then half of it. Because we need to put both side of it. Teka lang. Let's sukat-sukat muna. Pagkakalahati. Pwede naman. So, ayan. Kalahati. So, dito. From here. Hindi ko maintindihan kung bakit nanginginig yung kamay ko. As in, nanginginig talaga siya. Nangingi, nangingi. Oh, siya. Yun na yun. And then, better siguro ganun na. Ayan. So, kailangan ko muna idikit yung stick bago ko lagyan ng isa pang ano. Okay. Ready? <laughs> Kinakabahan ako. Feeling ko talaga hindi. Nasaan na? Let's see. Okay. I have to pull this out first. Okay. So, ganito siya. Ayan. Huh! See. Let's try. Para sure tayo na dikit siya. Let's use the back, not the back. The handle of the scissor.
Ayan. Hindi na matanggal. <laughs>
Oh no!
Dahil pinakadikit-dikit ko nga ni yung tape, ay yan tuloy, nahirapan tuloy akong magtanggal, Diyos ko. Napakadikit naman talaga nitong adhesive na nabili ni Bessie, Diyos ko Lord. Talagang kailangan sure na sure kapag nilapat mo. Tapos nagpalas pa ako ng kuko, so yun, paano ko matatanggal? Okay, dapat na natin. So ganito yung itsura niya. One, two, three, ready. So dahan-dahan. Handa. Ayan na, meron na tayong isang fan. Wait lang. Tapos, para siyang pamura. Double purpose para itong gunting na to. May pamura. Oh, wow. So, this is it. Mm, Maria Clara and Ibarra. Okay naman. Nakaka, nakakapaypay naman siya, in fairness. <laughs> Sadyang mainit lang talaga dito sa aming bahay. Woo! Carry na. Oh. Sa simbahan lang naman nila ito apagpaypay. Sa reception naman, naka-ano yun? Naka-aircon. Mm. Social yung ano eh, yung reception. <laughs> Marika. Char. Oh, perfect! Nagawa natin mga inday. Mm. Hari naway hindi siya bumuka bago ang kasal dahil May pa po yung kasal. So <laughs> ngayon ay ano pa lang, uh, March. <laughs> Pero sinisimulan ko na kasi kung nakita nyo, Diyos ko, medyo madiwa ang, ang ano, ang paglagay. So, ng parikit, na parikit, ng ano, ng, ng tape, no? So, yan, kailangan na natin simulan kasi kailangan ready na ang lahat at the end of April. Ayan. So, nakaisa na tayo. So, yung kasal ng best friend ko is, uh, tumingin pa, <laughs> May eleven, pero uh, for the sake of privacy, dahil intimate wedding yon, ay ito pong vlog na to ay ipopost ko ng after. So kung napapanood nyo na to ngayon, tapos na po yung kasal. <laughs> So let's make everything. Eh, wait, isend muna natin kay madam. Tapos kailangan naka-video-video tayo. Madam, etay na. O, mag-video tayo, teka lang. <laughs> Wait, video. Mm, madam. Mm. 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 Carry na. Huwag mo lang ipaano sa akin, ipapaypay sa akin na dalawang oras. Diyos ko, kung gusto mo bumalik ako sa ospital. <laughs> Oh, ah, tapusin na natin yung video. Mm, Diyos ko. Oh, ayan. Nakakapaypay naman talaga. Naka, may hangin. Ayan, sending na, mga katrip. Mm, at tayo ay magsimula na magtrabaho. Wow! Ano matuwa naman sa, sa atin si client? Oh. <laughs> Charis. So, ayan, meron na tayong isa. Ibabalik natin ito dito para ano, secured. God, malinis ba ito? Teka lang. Dito natin siya ibabalik. See, may isa na tayo.
Yan. Oh my God! Asahan nyo sa kasal ko walang ganito. <laughs> Ay, magastos! Ayoko na maggastos. Pwede nga lang, yung parang kasalang bayan. Mas bet yung mga ganun. Actually, bet naman ng best friend ko ng ganun. So, ibang babae yung gusto ng ano, no, maraming abala. Kasi pagka kakasal ka naman talaga, ang stress nasa babae. <laughs> Sa true lang, di ba? Kasi ikaw yung mag-iintindi ng lahat. Ayan.
O sino ka dyan? Sipat na sipat. Akala mo naman talaga engineer.
Ayan. So, kung tinatanong niyo ako kung bakit iniisa-isa ko na siya, kaysa lagyan ko muna yung stick, eh, para may matapos tayo. O, Diyos ko, nag-reply yung ating ano, client. <laughs> Tawang-tawa daw siya. Oh my God. Diyos ko.
Dahil nakagawa na tayo ng isa at perfect naman ang pagkakagawa ng inyong kunyang na retired, ay sure na sure ball naman talaga ang pangalawa na alam natin, hindi na kailangan magsipat-sipat pa ng bonggang-bongga dahil ay perfect ulit ito.
Pero hindi ko na hinagod.
Hagod ng gunting ang inagaong pagdikit natin ng uh, double adhesive dahil mahihirapan na naman magtanggal ang kunyang ninyo.
Ang engineer yan. <laughs> May pasipat-sipat pa.
Habang inagawa ko nga ni ito ay napakiramdaman ko yung aking balikat at baka bigla na lamang itong <laughs> maghingot-hingot.
Diyos ko, paputol na nga ang video ko. Pangalawa. Hmm.
Ay alam nyo naman na kailangan na naman natin itong ipatherapy. Diyos ko, baka hindi madala ng mga init-init at ang inagaong diclofenac. Medyo matagal-tagal pa naman ang kasal, so carry lang na magpa-petiks-petiks tayo. Huwag nating dali-daliin, o diba? Dahil may time pa naman, caring-carry pang magpa-chill-chill lang. Bawal na bawal pa naman sa akin ang nakayuko. Kailangan ay laging chin up at laging straight body na akala mo pang Miss Universe. Pero ang height, eh, eh, Little Miss Philippines. Ay, sus! Naglaro pa talaga ng model-modelan. Mamaya, pag hindi na naman nakamalay na nakakarami na ng gawa yan, ako, mag-aaray-aray na naman sa sakit ng likod yan. Matigil na ang pag may nararamdaman. Magaon laang man din yung mga matatanda. Eh, ganun talaga ang kunyang ninyo. Basta ako, pag may inagawa ako tapos mga ganyang crafting-crafting, ay focus na focus ako. Hindi talaga ako nakakamalay ng oras.
Nag-i-stop na nag-i-stop yung video. Hindi ko alam kung bakit.
Habang nagawa ko ito, naisip ko bigla na siguro kung nandito ako nung kasal ni Bro, yung isa pa naming best friend, ay baka naman tinililian ko din ang kasal nun. Siguro nandun ako, inassign ko yung sarili ko. <laughs> Inassign talaga. Ganun ako talagang ina-assign ko yung sarili ko. Bakit ba? Inassign ko siguro yung sarili ko sa pag, uh, decorate ng venue, which is yung bahay nila. Kasi wala talagang ayos, kundi pinagawa ko lang sa Erica nung pangalan nila na Anna and Mark. Yun lang. Tapos, yun, siguro naayusan ko kung nandito ako sa Pilipinas. Kaya lang, pandemic, mahirap umuwi. Baka hindi ako makabalik sa Hong Kong. Kaya ayun, ay, budget na lang yung binigay ko. <laughs> Kasi nga, pag may mga ganyang okasyon, ako talaga yung natilili sa mga pag-decorate. Kagaya din sa pinsan ni tatay, which is my uh, very close na tita. Ako yung nag-decorate kapag ka birthday nung anak niya. Yung first birthday and second, ay, seventh birthday, which is inaanak ko din naman. At gaya nga na sinabi ko nung una, kapag gumagawa ako ng mga ganitong kaanek-anekan, ay hindi ako nakakamalay ng oras until magutom ako dahil mga katrip, alas sais na pala ng gabi, hindi pa ako nagasaing.
Naman.
Parating na ang aking mga kasama sa bahay, wala pang akainin. Kaya naman nagsaing na rin muna ako at nakaramdam na rin ako ng pagod.
So, ayan. Sa tatlong tape ay twenty-nine yung nagawa ko. Oh, tingnan mo naman ang kalat ni Kunyang. Oh, oh. <laughs> At syempre, hindi mawawala ang kape habang tayo ay gumagawa. <laughs>
Dahil ubos na nga yung tape, naisipan kong bumili na lang dito sa Unisan. Kaya lang wala yung brand nung uh, adhesive tape na binili ni Bessie. Kaya ang ending, pinag-order ko na lang ulit siya. Kaya ayan, mag-unboxing na naman tayo ng tape lemeng. Nagustuhan ko yung brand na binili ni Bessie na adhesive tape. Kaya naman, nagpa-order na lang ako at hindi ako bumili nung ibang brand sa Unisan. Kasi nga, ang iniisip ko, baka konting paypay lang or sa tagal pa dahil ilang months pa yung lilipas, ay ilang weeks lang pala. <laughs> Eh, baka hindi na siya ganun kadikit or yung alam niyo sa sobrang tagal, eh, uh, matanggal yung pagkakadikit niya. So, hindi man magagamit. Magdodoble yung pagod, magdodoble din yung gastos. Eh, gusto ko talagang pulidong-pulido. Sabi nga ni Bessie, grabe daw ako sa Q C, quality control.
Sana all.
Eh, syempre, magawa ka na din laang. Ay, di yung pulido na, yung maganda na, para wala din namang masabi sa atin, di ba? Maganda yung pulidong-pulido. Tapos, ayan nga, oh, Q C yan, ha? N G. Mm.
Last na muna to. Tomorrow na ang natitira. Ito na lang naman. Ayan, kukunti na lang. Kukunti na yan, dadalawa na yung take natin eh. <laughs> Dahil ako magluluto pa ng aming dinner at ako'y nagugutom na rin naman. <laughs> So, tomorrow ulit. So, we are now in day three. At eto na lang yung ating gagawin, which is twenty-eight pieces. twenty-eight pieces, o, diba? Tapos yung ating stick, ang dami-dami pa. <laughs> So, ayan, three o'clock na. Tingnan natin kung anong oras tayo matatapos. So, simulan na natin.
Sinabihan ako naman ni Bessie na wag ko daw dali-daliin at magtagal pa naman yung kasal. Eh kaya lang, <laughs> talagang gusto kong matapos agad. Hindi ko alam kung bakit. Tsaka wala din naman akong magawa. Tapos at this moment, antok na antok ang kunyang ninyo. So kailangan kong paglabanan.
Tapos, ginaganyan ko siya. Pinipipid ko siya ng ganyan. Ayan. Ayan. Habang gumagawa ko nito, nag-live ako sa Popo. Hoy. So, nakakalahati na tayo, kalahati pa. <laughs> So, may thirteen pieces pa na natitira and this is our last tape. I don't know kung magkakasya ito. Bahala na si Batman. Tower na.
Namali ako!
Mi, wala sinasabi ni Itat, Mi. Ihagis lang yan.
Oh my God, namali ako!
Mi.
Ha, baliktad!
Pinala ko na naman kay Popo. Ay, talaga yan. Mi. May twenty pa ako dito. Mamaya ako isusundo. Init na yun mamaya.
Oh my God. Mali ako. Oh my gosh, why? Hindi ko mapupunit. Oh my God. Oh my gosh.
Nagats, mami. Mama sa fireworks.
Hmm. Diyos ko, ito ang sinasabing ano, epekto ng antok.
Si Ate Alice nawala.
Oh, buti na lang. Oh my God, buti na lang, ano. <laughs> Hindi ko pa nalapat ng bongga, my goodness. Ay, epekto ng antok to. <laughs> Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Antok kasi talaga ako. Ayan. Buti na lang, tong tape na to, hindi siya ganun ka ano, hindi gaya nung naunang binili ni Bessie na tawag dito. Ganito din naman yung ano niya, yung brand niya, pero mas madikit kasi yung naunang ipadala. Compare dito. Ay! Buti na lang. Magkaka-N G pa tayo, maka mapalayas tayo ng ano. Ah, okay. Buti na lang, naremedyo. Oh my God. Mm-hmm. Muntik na tayo dun. Ah, alam ko na.
Si Mami Jack, kumuha natin.
Iba kasi yung cut nitong isa eh. Kabila yung ano eh. My God. Ah, naku, dahil sana mali. Chinecheck ko na tuloy ng bongga. <laughs> Kung baliktad ba o hindi.
Si ano sana, ma'am? Si, si ano, si Ate Ima. Gusto sana yan mag-P J.
Ay, konti na lang, mamamali pa.
Kaso kasi ball.
Konti na lang. Kukunti na rin ang tape. Mukhang hindi aabot. <laughs> Oh my God. Ayan, meron pa tayo natitirang tatlo.
Mayroon si Mami.
Tapos ganito na lang yung tape.
Walang masabi.
Parang isa na lang ang magagawa.
Nasa diamond sa buwang coin.
<laughs> Hindi ko alam kung aabot pa ba sa isa. Parang hindi na din.
Oo. Oo, din, daghan kayo nagi.
Ay, hindi na nga umabot. <laughs> Kahit sa stick.
Grabe.
Hindi na siya umabot. Oh my God.
Gani.
Hindi siya umabot. Wala na. So, ayan. So, bibili na lang tayo ulit ng isa. Diyan na lang sa, ano, sa Unisan. Kaysa naman mag-order pa online. Pagtiyagaan na lang natin yun. Tingnan natin kung madikit din naman or ano. Kasi feeling ko ganito din naman yung dikit niya. <laughs> Kasi ito hindi siya ganun kadikit compared dun sa unang na-deliver, no? At eto, tatatlo na lang naman yung natira. So, ayan. Hindi ko na i-video hanggang sa kahuli-huli kasi sobrang haba na talaga itong video na to. <laughs> So, gaya na sinabi ko dun sa una, uh, na, na-upload ko tong video na to ay uh, tapos na ang kasal. Dahil uh, Sinabihan naman ako ni Bride na <laughs> saka ko na daw i-post kapag ka, uh, tapos na yung kasal. So, respect natin yun. At kasal niya yun, hindi akin. <laughs> Huwag kaya magmamaganda. So, eto yung nagawa natin. So, eighty pieces, bali, may hindi tayo nagawang tatlo. So, diba? seventy-seven lang yung nagawa natin. Dun sa uh, uh, limang tape. Limang tape? Lima? Basta. Hindi ko matandaan kung ilang tape yung nagamit ko. Uh, gumagawa din ako ng mga ganito talaga. So, nakita nyo naman yung sa paggawa ko ng panty bouquet. Gumagawa ko talaga ng mga crafting, crafting. Yan yung hilig ko talaga. Pag walang magawa sa buhay. <laughs> Ganito talaga yung ano ko pag wala akong trabaho, ginagawa. So, yun lang. Salamat sa panonood. And see you in my next video. Asahan nyo na yung next video ay tungkol sa kasalan na magaganap. <laughs> Tingnan nyo kung magiging lokal yung kunyang ninyo doon, eh, agaw eksena, o kung anik-anik ang gagawin sa buhay. It's me again, Majang, ang vlogger nyo kunyang nagsasabi na kahit gano'ng kahirap ang buhay at kahit inaantok-antok tayo, laban lang. <laughs> So, see you on my next vlog. Bye-bye!